Uy! Ito pala yung pinagmamalaki ng Madongan. Ayun oh. Ganda doon oh. Kaya lang ano, parang kulang yung tubig. Mahina yung tubig. Dami ng ano oh. Dami naliligo doon. Dami sasakyan oh. Ayun yung entrance. 10 piso lang oh. 10 piso lang yung katao.
Irrigation, sir. Saan po?
Irrigation lang.
Ay, wala nang tubig na yun, sir.
Ah, wala. Ay, wala na po.
Inaayos pa. Diba yung
Ay, ito, paano? Kaya, wala na.
Sarado na.
Sarado. Naubos yung tubig.
Oo. Bagay ito parang kulang po yung tubig no.
Malaki yung tubig niyan, sir, pare. Makita mo dyan pag nandun ka sa harap. Kasi medyo parang
Lilista po yan isa-isa.
Hindi, sir. Isa lang.
Ay, isa lang.
Isa lang po.
Ito po kami. Kasama na po namin yung dalawang bumaba na yun, ah. Wala dinalan.
Kaya pare.
Okay na lang.
Pagbalik natin, dito din tayo dadaan.
Oo.
Oh, dito na lang.
Malapit dito, sir, kasi. Tama lang din pala.
Tara. Oh, kahit ano lang pala. Kahit isa lang yung ka, ano, maglalag.
Ako lang dinalan dyan ang adwa. Dito ata siya kuha.
Ay, yung ano, cottage.
Tanong ka lang dun sa loob, sir.
Ah. Wow, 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 wow. Tubig. Para ma-press ko naman yung natin yung gulong. Dito, dito. Dito sa may tubig. Para ma-press ko ang sir. Wow. Wow. Mamma mia. Meron naman pala ano sila eh. Paliguan. CR.
Tayo siyempre sa tubig. Ayan, oh. Para mahugasan yung gulong natin.
Okay, so magandang hapon sa ating lahat mga boss, no? So medyo hinapon tayo ng gising dahil kanina umalis tayo ng Concepcion ay papasado alas 2 na. Ay hindi, 1:45. Tapos eto nga, nakarating tayo dito sa may Madongan Dam. Ayan, wala siyang masyadong tubig dahil alam niyo naman, medyo parating na yung El Nino. Kaya wala siyang ganong tubig, ayan oh. <clears throat> So ngayon, pagdating namin dito ng mga bandang alauna yata yon, nagsitulog, kumain muna kami dito. Tapos nagsitulog muna kami. Ito, kagigising lang namin. Ayun, ando yung mga motor natin, ayun oh. Display natin doon para ma-picture natin, para meron naman silang remembrance. Yan. Nakikita nyo naman yung tubig dito sa likuran ko. Sobrang linaw, ayan. So kanina, ang dami naliligo dito. Kasi sobrang init kanina. Pero ayan naman pala, kung makakapunta kayo dito, ayan. Yung mga cottage nila dito ay nasa 600. Ayan. Sobrang dami niyan. Tapos nagpalipad tayo ng drone kanina para makita natin yung high point niya. <clears throat> So tapos pala kung halimbawa mag-overnight kayo, bali ano pala, yung magbabantay sa inyo dito nasa 600 yung magbabantay. Isang katao lang yun ha. Tapos kung halimbawa, mas maganda kung may baon kayong mga pagkain or hindi pa luto, pwede naman kayong magpaluto. So libre na yun. Basta yung magbabantay sa inyo, yun lang ang may bayad, 600. Tapos yung cottage natin, nasa 600. Bali binayad natin, nasa 1,200. Tapos yun nga, nung una, hindi nagkaintindihan, no? So ngayon, okay na. Tapos pinahiram tayo ng yawan. Ayan, tapos nagpasaing na rin tayo sa kanila dahil wala tayong dalang kaldero. Pero may baon tayong bigas. Okay. So kung halimbawa, meron medyo ano naman kayo, dito na naman kayo, overnight kayo, pwede naman i-display yung mga motor nyo doon. Ayun oh. Pero kung marami mong naliligo, hindi pwede ilagay doon. Kaya lang linagay natin doon kasi wala nang naliligo. Ayun oh. Linaw ng tubig.
Wala lang masyadong tubig dyan. Ayun oh. Kasi walang ano, medyo tuyot na. Kulang na sa tubig. Doon po dam niya. Ayun dyan, no. Pero doon mababaw doon. Pwede kayo maligo doon, no, sa ilalim. Eh, mga kasama natin, ayan oh. Oh, ayan oh. Oh. Alright.
Pero isipin mo, libre lang kayo. Libre lang kayo. Diba? Libre na kayo. Napapakinabangan.
Magandang araw ng morning sa ating lahat, mga boss. At siyempre, good morning sa ating lahat, no? Maganda yung gising natin ngayon. Dahil sobrang lamig dito. Pala, pag gabi or pagdating ng madaling araw, sobrang sagad sa ano, sa laman yung lamig. No? So kailangan pag nagpunta kayo dito ay kailangan magdala kayo ng mga pangontra nyo sa lamig. Jacket, halos ano na, doble-doble yung ano ko. Ayan o, jersey, t-shirt, jacket, tuwalya, tapos nakagwantes pa tayo. So hindi natin ma-control yung ano kagabi, yung madaling araw, yung lamig. Sobrang lamig dito. Tapos magdala na rin kayo ng kumot kung pwede, para maibsan nyo yung lamig dito. Para kayong daig nyo pa yung nasa Baguio. Ayan. Eh, may mga nagte-trail ng mga mountain bike. Kita mo naman, sino ba naman hindi maengganyo sa maligo dito? Ayan oh, sobrang kristal yung ano, yung tubig. Yun nga lang, kulang sa tubig yun. Ayan sa gitna. Kung makikita natin doon sa drone, sa taas, halos pantay lang yung lupa doon sa ano, yung dito sa may nakaasinta na dam na yan.
Eh, yung mga motor natin. Eh, yan ah. Kulang, makikita nyo pala yan. Yan oh. Kulay kristal, no? Makikita nyo, napakababaw. Pero pag nilusungan mo yan, napakalalim yan. Tapos kaya nila nilagyan ng ano yan, ng sandbag yan. Yan oh. Para makulong naman yung tubig dun. Ikot dun. Para may paliguan yung mga bata. Pero lang yung may pinagtutuluan nung ano, nung dam na yan sa may makikita nyo yung agos na yan. Pinagbabagsakan yan. Yan medyo malalim yan. Hanggang bewang. Ayun oh. Mga kasama natin, halos naka-jacket lahat yan.
Manyaman ka rin kape tayo magpurorot.
Yan, magkakape muna tayo.
Panyo muna yung puroro mo.
Morning, good morning.
Ayaw mo,